Tayong data niya ni Vice kasi nakalagay dyan, no? Kumasa sa ni Vice.
Tataas pa yan isa.
<laughs>
Ayan, sayawan mo din ako dito, wala akong partner.
Person. Hindi si Ayo eh. <laughs> Si Ayo, no? Tama, swerte rin ng tao na to, no?
Oo.
Buhay ko yung C C T V Vice mo.
Ogie, sayawan mo si Chami. Si Chami. Bakit malaki ang puso?
Swerte yan si Ayon.
Gusto niyo? Gusto niyo, Bichoke? Di ba gusto niyo? Masaya siya, masaya. Masaya lalo pa. Ang dami pa rin natitira. Ilan lang lalaki? Yes. Eight. We still have six contestants.
Hmm? It's the release, eh?
Bale po, nalaman ko na lang po yun, kinabukasan na po ng linggo. Ayaw pa po nila sa akin sabihin kung ano po nangyari doon sa asawa ko. Tapos ano po, sabi daw po, nakulong na po yung asawa ko. Di nagulat po ako. Sabi ko, sir, sabi ko po dun sa operation manager po nila.
Ng agency.
Opo.
Scott, Scott Post.
Sabi ko, sir, may nangyari na po pala sa asawa ko. Bakit di niyo man lang po pinaalam sa akin?
Mm-hmm.
Bakit po ano, napuntahan ko po.
Pero bakit po nakulong?
Yun nga po, sir, eh. Wala po talaga akong idea kung ano po yung nangyari talaga eh.
Okay, pero meron po kami video na nakuha. Pero hindi na ipaliwanag sa inyo ng agency o yung Homeowners Association na binabantayan niya.
Ano po, sir, ang sabi po ng operation manager po nila sa akin, huwag daw po ako mag-alala kasi makakalabas naman daw po agad yung asawa ko. Nagkaroon lang daw po ng pagtatalo po lang daw po dun sa duty nga daw po niya.
Si Sir ay nagbabantay sa gate, trabaho niya yon. And then pumasok itong isang sasakyan na minamanage doon sa korte, pinalabas mo doon na nagbanta, nanutok inyong living partner, wala po sa video. Sir Romel, okay, base po sa inyong ginawang pag-iimbestiga at buti na lang meron tayong C C T V, ano po yung reading niyo doon?
Ah, wala pong nangyaring ah, statement ng Attorney Tupas na pinasok daw ni S G Reyes yung bala na pula sa shotgun, then kinasa, then tinutok sa kanya. Kasi po, pinag-aralan ko yung statement niya sa Station three, tapos plus yung video, nireview ko po isa-isa, tapos pinakita ko po sa board. So nakita ng board na wala naman palang nutok yan, may mali.
Ibig sabihin, yung police at saka itong si D P W H official nagsabwatan na para makulong pobre.
Ginamit po yung influensya. Sinasabi po nung isang witness namin na nandun, sinabi nung tatay na
Video, yung isinulat ng
Yes, sir.
Sige yan.
mga police ninyo doon sa documents na ginawa sa fiscal, kaya nakulong yung pobre versus yung video, disarma mo na agad yung mga tao mo.
Mm. Yes, sir. Pinapa-report ko lang yan, sir.
Uh, confine to headquarters na muna and then file ng kaso.
Ano na mga pulis? Porque bigatin yung sumbong.
Yes, sir. Of course, of course.
Kahit mali.
Kasi sir, nagsinungaling sila sa police report nila eh. Sinabi nila nagkasa daw ng shotgun at naglagay ng bala na kulay pula tapos nag-gun toting.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh, hindi naman gun toting eh. Lahat ng security guard may sukbit ng baril. Yung iba pang security guard dyan sa mga bangko, dito pa nag-armalite pa eh.
Mm. Tama po, tama po.
Mayabang lang to kasi D P W H niya eh. Pinagmamayabang niya, D P W H niya.
Yes, sir. Yes, sir.
Eh baka yung mga pulis niyo sinuhulan dito si D P W H official kaya kahit na wala ng proseso, kinulong agad.
Ah, negative po, sir.
Pero sa inyo po Sir, kasi ako po yung chairman ngayon ng labor, malas nila. Ipapatawag ko kayo sa sa hearing ko sa labor, kasama ko kayo sir, I'm sorry, kung kinakailangan, pati Chief P N P, papatawag ko, hindi ako papayag.
Yes, sir. Mm. Yes, sir.
Ginagawa lang ng security guard yung kanyang trabaho, maliit na nga lang sweldo nito. Tapos aapihin nyo, kukulong nyo, it's so happy na wala sa pampiyansa, kaya nabubulok sa kulong yan. Ma'am, ako po magpapiyansa. Kaya mismo araw, papiyansa tayo. Bukas makakalabas yan. Okay? Piyansa tayo.
That time, nung pagdating ko, umalis si taga D P W H na
Ang hirap, ang hirap yan, pag-iinitan na yan.
Ba't di na kanya uniforme kasi?
attorney.
Hindi wala kang problema yun, civilian.
Pinapabalik ko pa- para pag-ayusin sana sila. Kumbaga, mag-pacify ako. Ngayon, ang nangyari, tumakbo, nag-report agad sa mga pulis.
Pero dapat mali yan eh.
Ngayon, dumating yung mga pulis at barangay. Tapos, ini-invite nila si Reyes. Presinto, kasi may nagre-reklamo.
Naku po.
Ngayon, tinawag ko ngayon sa kaibigan ko attorney kung okay ba yun na
Hindi pwersahan, pinupusasan siya.
nung una, pinapakiusapan ko. Totoo naman ho yung pinapakiusapan na sumama na lang.
Kaya, may dumating yung mga SWAT. Oh.
Yun. Pero yun nga ho, yung lumabas na ako sa video, parang syempre, pinersa na na parang, parang overkill na yung nangyari.
At ang dami, mga pulis, meron pang SWAT.
Buti nga, hindi siya dinadapa na ano na.
Overacting na itong mga pulis na to. Magandang hapon po, Kathleen Rubico, General Manager. Isa kayo, yan, sa agency na yan.
Ay, ma'am!
Mamaya, patanggalan ko pa kayo ng lisensya. Eh, bakit hindi tinulungan yung pobre niyong security guard niyo? Hindi man lang kayo nagpiyansa?
Sir, meron po kami nakafile na motion for release po ng bail.
Yun, napantod na pala yung ano.
Kasi po, hindi po namin papayagan na magbe-bail kami ng one hundred twenty
Binukod na, ma'am. Sige, ma'am.
Pag-ibig ka, ma'am.
thousand dahil po doon sa ipinail namin na illegal possession. Kasi license po yung mga baril po namin.
Bakit hindi niyo agad sinabi sa kanya yung nangyari?
Kaya si ma'am. Tawag pala ni sir, ano?
Ipinabot niyo lang po ng isang araw, hindi?
Okay.
Opo, sir. Kinabukasan ko na po ng mga ten thirty po ng umaga po nalaman.
Ma'am, ako na magpapiyansa one hundred twenty. Hindi mo na kailangan pa mag-request ng ng bill. Lalo mas tatagalan pa yan. one hundred twenty, ngayon po mismo ako po na magpupunta ng itong gawin niyo po sa S C A D S.
Buta na twenty thousand.
Opo.
Tulungan yung tao niyo. Alam niyo naman na hindi siya guilty, tama?
Yes, sir.
And then mag-counter din kayo, sampan niyo ng kaso yung mga pulis.
Opo, opo. Opo, opo.
Diba?
Working po kami, sir.
Mikael, Danodia, Tupas, malas mo lang. <laughs> Ikaw yung buhay naman. Kasi kaano lang sa akin, katatalaga lang bilang committee
D P W H.
Totoo ba yung balita na mayroon din siya, sir?
chairman ng Sindikato ng Labor na matagal ko nag-asam-asam.
Nalagyan din niya siya si Raffy?
Ang daw, meron na daw sa D P W H.
Ito, sasampulan pa to. Kasama pa itong mga pulis, pati itong mga SWAT ito. Attorney Garrett, mag-set up ka nga ng hearing natin, patawag mo nga itong ano, itong taga D P W H, yung P N P, lahat-lahat, A B C. Yan, nakita mo yung video, di ba? Sobrang pang-abuso itong ginawa ng taga D P W H, Internal Affairs pa naman din sana siya, ibig sabihin Internal Affairs, yung taga-imbestiga ng mga tiwali. Eh siya ang tiwali, siya nga nang imbestiga.
Ah, yes po, sir. Hindi po panunutok yung ginawa niya. Ah, it's only protocol for a security guard. Na been many cases from the Supreme Court saying that yung Senate proceedings does not, uh, kumbaga hindi siya napipigilan ng sub judice po, Senator. So we can still call on the complainant, the accused, and everybody that we need to call on para po sa hearing natin sa labor.
Very good.
Uh, mukha po, Senator, he manipulated some facts probably in his affidavit siguro kung siya ay nagpasa during the inquest or kasi Sen, pwede natin gamitin yan sa kanya, no? Anything that he says na hindi totoo sa inquest proceeding may be a source for us to file a case of perjury against him. Uh, ang perjury po ay pagsisinungaling under oath.
Patawag natin itong mag-ama, pag nagsinungaling, pareho sila mag-ama, ikulong natin sa Senado.
So,
Itong mag-ama ng taga D P W H na abogadong mayabang.
uh, posible, Sen. Uh, posible po yan, Sen, kasi they'll have to retell yung kwento nila. At kung tumaliwas doon sa C C T V, contempt sila. Kung tumaliwas doon sa kanilang affidavit, perjury naman po yan. So, mahihirapan po sila dito, Sen.
Bukas, sabi kayo sa affidavit.
Sa mga pulis naman, ano pwedeng kaso?
So we can go for the illegality of their arrest dahil, again, there was no
Naglagay ng bala, tinutukan siya. Wala naman, ba?
Hmm.
Puta, perjury talaga yun.
crime committed. Uh, it's under Rule one one three of our Rules of Criminal Procedure. Exclusive po ang list kung kailan pwede kang umaresto ng walang warrant of arrest. One of those siguro na ginamit nila na ground A crime has just been committed, and based on personal knowledge of the fact, he has probable cause to believe that the person he is arresting committed that crime. Uh, Senator,
Pero wala silang personal knowledge, they weren't there. At saka hindi nila nakita yung video.
yes, hindi po nila inaral yung C C T V. There was no sufficient personal knowledge of any fact to arrest that security guard, Senator. Na-cite pa po yan sa admin case. Yes po, sir.
Gusto kong bilis-bilisan natin yung pag-hearing sa kaso ito.
Yes, yes, Senator.
Yari itong mga pulis na ito.
Bali po ano eh, officer din po siya ng Raymar, ng village nila. Vice President po siya.
Oh, dapat you should know better na patakaran yun.
Yes. Yes. Actually, matagal na po yan, yung sticker na yan.
Susundin.
Ah, since nung umupo pa ako ng two thousand eight, tapos napalitan ako, tapos bumalik na naman ako. Hindi po Senator na Senator Zubiri ah, na nagsasabi na kung meron kang association na gwardiya, meron kayo, maintenance, and then pwede kayong gumawa ng rules and regulation niyo. So para for safety naman po, madali lang po kami magbenta ng sticker eh. Saka five hundred pesos lang po yung isang sticker.
Oh.
For one year na po yun. Hindi po siya bumibili.
Sobrang tipid naman.
Yun na nga po. five hundred pesos for one year. Makikipag-away ka sa gwardiya. Kasi po, Senator
Sir, yung naiwan kanina sa'yo na parang